Magandang umaga sa ating mga kababayang Marinduqueño na nakatutok ngayon dito sa ating live streaming dito sa Marinduque News. Ito po ay live nakuha mula naman po dito sa Poctoy Elementary School kung saan po ay inaasahang bumoto ang pamilya Velasco. Sa kasalukuyan ay may isa tayong kababayan na PWD na i-exercise po yung kanyang pagboto at medyo nagkaroon siya ng challenge sa pag-akyat papunta o patungo doon sa loob ng presinto sapagkat itong area na ito ay hindi friendly para sa isang PWD. So nakasakay siya sa wheelchair kanina at kailangan pang buhatin. Ayon sa ating impormasyon na nakalap kanina ay ganap na ika-6 umaga ng opisyal at formal na buksan itong presintong ito, itong elementary school na ito, dito naman sa Poctoy. Sa kasalukuyan ay wala naman tayong insidente na naiitala pa hanggang sa pagmomonitor natin mula kahapon at sa kasalukuyan din ay maayos naman ang sitwasyon ng pagboto ng ating mga kababayan dito naman sa Poctoy Elementary School. Ayon sa ating mga kababayan na nakausap kanina ay tumatagal ng 10 hanggang 15 minuto ang kanilang ginagawang pagboto. Pero sa in totality ay mabilis naman umano na nagagawa ang kanilang pagboto dahil na rin sa magandang takbo ng PCOS machine. Antabayanan po kami sa mga pinakahuling kaganapan at pag-uulat para naman sa ating eleksyon 2019. At muli po ito ay live nakuha mula naman dito sa Poctoy Elementary School kung saan ay inaasahan pong boboto ang pamilya Velasco.
Na, ay, nairi pa rin na. Nakapila na nga ni ako. Dalawa. Bilis siya pa rin na at kung kami lahat kami kanina pa dito. Hindi ka pa mabot sa di ka rin. Hindi pa nga rin. Botos na. Ay, ina, kinakamutos na.
Dito sa area na ito, dito sa presinto na ito, makikita natin na pagpasok ay mayroong desk, Voters Assistance Desk na inihanda naman ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting ang PPCRV. Ayon sa nakausap natin kanina na volunteer mula sa PPCRV, ay maayos naman sa kasalukuyan ang nagaganap na pagboto ng ating mga kababayan dito po sa Poctoy Elementary School.
Antabayanan lamang po ang mga pinakahuli pa at mga pinakakomprehensibo pang mga balita na may kaugnayan naman po sa eleksyon 2019. Sa ating mga kababayan na nanunood ngayon dito sa ating live streaming, maaari po kayong maging citizen journalist para sa eleksyon ito, 2019. Maaari po kayong magpadala ng inyong mga kuhang larawan, ang mga pinakahuling larawan na nakalap po ninyo sa inyo-inyo namang mga presinto kung saan po kayo ay nakatakdang bumoto. Maaari niyo po yung ipadala sa aming Facebook page, ang facebook.com/MarinduqueNews, para makaisa po namin kayo sa paghahatid ng mga balita ngayong eleksyon 2019. At muli po ito ay live na kuha mula naman po dito sa Poctoy Elementary School kung saan nga ni po ay inaasahan natin at dito po nakatakdang bumoto ang pamilya ni Pamilya Velasco. Nakita na natin sa listahan ang mga pangalan ni na Congressman Lord Allan Quinto Velasco at ang kanyang tatay at ang kanyang mga nanay. At so far, ganap na ika-6 ng umaga ng formal na buksan po ang presintong ito, ang Poctoy Elementary School. At nakikita na natin yung pila ng mga kababayan natin, ng mga taga-Poctoy para naman po bumoto. Kanina ay wala pang pila dito sa lugar, pero ngayon ay unti-unti nang dumadagsa at humahaba yung pila dito sa Poctoy Elementary School. Antabayanan pa po kami sa pinakahuli pang mga balita na may kinalaman sa ating eleksyon 2019. Makakasama natin ang ating mga correspondent na nandiyan naman sa bayan ng Boac, sa bayan ng Santa Cruz at sa bayan ng Gasan. At mula po dito sa bayan ng Torrijos, ako po si Romeo Mataak Jr. naghahatid sa inyo ng pinakakomprehensibo at pinakahuling kaganapan sa eleksyon 2019 dito po sa ating probinsya ng Marinduque. Sundan po kami sa aming Facebook, facebook.com/MarinduqueNews at sa aming website www.marinduquenews.com. Magbabalik po kami sa mamaya ng kaunti kabayan.
Iisa lang po bang presinto? Ah, okay. Daddy, pila na?
Walang help desk din eh.
Oo. Ako. Bautista. 5, 5.
Gusto mo partneran kita?
Nakaboto na po kayo?
Naghahanap pa. Pero dala ko naman yung documents ko eh.
Naghahanap pa po. Okay. So far, ano pong na-encounter nyo na challenge?
Nahanap ko pa.
Okay.
Number 5 ka. 66.
Ako.
Tsaka wala bang mga senior at saka ano dito? Senior at saka PWD?
Senior Lane.
Lane.
Maitanong ho natin yan sa PPCRV.
107 ka. Tandaan niyo yung sinasabi ko sa inyo.
107 ka daw.
108. Lester. Tatay. 107. 74A. Basta 74A.
Mag-intay lamang kita ng isang kababayan natin na nakaboto na para hinga natin ng panayam at alamin natin kung ano yung kanyang naging challenge, kung mayroon man, o yung kanyang karanasan sa pagboto dito sa paggamit ng PCOS machine. Kasama po ang Parish Pastoral Council for Responsible Voting
Dapat meron ditong list. Dito. Ining dito ka yung list mo dito.
dito sa paghahatid ng pinakakomprehensibong balita sa ating eleksyon 2019.
Dapat may separate at saka
Yan, oh, Victor.
Ano yung kuya, dapat meron siya diyang isa, separate doon. Tapos double checking.
O dapat may dalawang tiga ano, tiga ayos din eh.
Oo.
Oh. Dalawa.
So sa kasalukuyan ang nakikita natin na challenge dito sa Poctoy Elementary School, dito sa presintong ito, dito sa bayan ng Torrijos, ay nagkakaroon ng challenge o ng paghahanap ng kani-kanilang mga pangalan doon sa nakikita ninyo na listahan na nakalagay doon sa pintuan nitong presintong ito.
72A ako dapat.
At ang suggestion ng ilan nating mga kababayan ay magkaroon ng listahan ang dito sa may PPCRV, lalo na yung mga PWD at the same time yung mga senior citizens, sapagkat medyo may challenge sa paghahanap ng kani-kanilang mga pangalan doon sa
Ining meron kang separate baga. Magano kayo ng separate dito, copy.
listahan na nakadikit doon sa pintuan ng eskwelahan.
Tapos naka-color line yung ano, senior at saka ano. Bilis lang yan, madali.
Sino lang ang ano natin? Ganun.
So, yun ang kanilang nagiging problema dito, nagkakaroon ng katagalan sa paghahanap ng kanilang mga pangalan doon sa listahan na nasa pintuan nitong eskwelahan na ito. Kaya nagkakaroon ng umpok ng tao doon sa bahaging iyon na nakikita nyo dito sa ating live streaming.
Maya-maya. Bayaan mo.
Sika na yun, dadating na, dadami na.
Bayaan mo sila muna. Ini may separate.
At katuwang po ang PPCRV ay ahatid po natin ang pinakahuling kaganapan dito naman sa eleksyon 2019 dito po sa ating probinsya. Kaya naman tumutok laang po, i-like po ang official Facebook page ng Marinduque News, www.facebook.com/Marinduque News, para komprehensibo po ang mga detalye, ang mga balita na matatanggap ninyo mula naman po dito sa Marinduque News sa amin pong coverage ng eleksyon 2019. Maghihintay lamang tayo ng isang kababayan natin na kakatapos lamang o natapos ng bumoto para ating interviewin kung ano yung kanyang naging karanasan sa pagboto dito sa presintong ito, dito sa Poctoy Elementary School. Nakaboto na po kayo? Hindi pa. Okay.
May bata.
May bata pa. Nakaboto na po kayo? Hindi pa.
Oo, 72139 ako.
Okay. So muli po ito ay live nakuha mula naman po dito sa Poctoy Elementary School. Dito po yan sa bayan ng Torrijos, kung saan sa eskwelahan o sa presintong ito nakatakda pong bumoto ang pamilya Velasco.
Kung hindi naman po, edi ayos lang.
Sa ating mga kababayan na nanonood ngayon dito sa ating live streaming, maaari po kayong maging kabahagi ng Marinduque News. Ipadala lamang po ang inyong mga kuhang larawan sa amin, sa inyo-inyo pong mga presinto kung saan po kayo ay nakatakdang bumoto para po ma-feature natin at mailathala naman po sa Marinduque News. Ilagay lamang po ang inyong pangalan, anong oras po kinuha ang inyong larawan at saan po kinuha ang larawan na iyon para maging kabahagi po namin kayo sa paghahatid po ng mga balita dito naman po sa Marinduque News. At gamitin po ang hashtag na eleksyon 2019. It's hashtag Eleksyon, eleksyon, magkarugtong po yan, 2019.
Ilista mo din ang akin na pag nakita mo dyan. Nakita mo? Oo. Pililya, Pililya. Kuya, pera mo daw, kuya. 73.
Nakaboto na po kayo?
Opo.
Kumusta ang pagboto?
Ay, saan naman po?
Anong naging mabilis ba para sa iyo?
Opo.
First time voter ka ba?
Opo.
Ah, first time voter ka. So hindi mo makukumpara kung ano yung karanasan ng bumoto, yung traditional, yung manual. Pero so far ngayon, kumusta ang mga ilang minuto ka bumoto? Gaano tumagal?
Madali lang po.
Madali lang, mga ilang 5 minutes? Gaon?
Opo, mga gula.
Okay. So, bakit ka naman naboto? Anong dahilan ba't ka naboto?
Para po ano, maano, kakali na eh.
Para ano?
May botohan dapat.
Maiboto ang dapat na pinuno ng lalawigan at saka ng bansa. Okay, anong pangalan mo?
Nelmar po.
Elmar?
Nelmar Roldan.
Nelmar Roldan. At yan ang ating kababayan, kakatapos lamang niyang bumoto. Anong oras ka dumating dito?
Aga pa po, mga 6:30.
Mga 6, mga 6:30. And then ganap na 6:40 natapos na yung pagboto mo. So sa ating panayam kanina kay Nelmar Roldan, ay ayon sa kanya kaya siya ay naboto para makapili ng dapat na mamuno sa ating lalawigan at sa ating bansa. Ito si Sir, tanungin natin. Sir, nakaboto na po kayo?
Ah, kahapon pa.
Ah, kahapon pa po. <laughs> So, at iyan naman ho. So, kumusta po so far?
Ayos naman.
Ayos naman ho.
Tahimik ang butuhan, hindi gaya sa Mindanao.
Oo, hindi gaya sa, tahimik ho dito sa ating probinsya.
Ay, tahimik naman dito.
Oo. So, sir, sorry bang matanong ko lang, bakit kahapon pa ho nakaboto? Bakit kahapon pa ho nakaboto? Ano ibig mo pong sabihin?
Hoy, Mare. Kailan ka dumating?
Ngayon po kayo nakaboto. Ngayon po. Ah, okay.
Nalagay lang.
O, kakalagay lamang ho. So, medyo ako'y nagulat. Ano, kala, OFW ba ito? <laughs> Anyway, nag-joke lamang pala si Sir. Oo. So, kakatapos lamang niyang bumoto. At so far, kumusta po ang karanasan sa pagboto ngayon? Naging mabilis po ba ang paggamit ng PCOS machine?
Ayos naman. Ah, mabilis naman, mabilis naman. Mabilis naman.
Okay.
Okay. Ayan, ano pong pangalan niyo, sir?
Hmm?
Ano pong pangalan mo?
Si Sar.
Cesar. Ayan po, ang ating kababayan nakakatapos lamang bumoto dito sa presintong ito, dito sa Poctoy Elementary School. At muli po, mula po dito sa bayan ng Torrijos, partikular dito sa Poctoy Elementary School, ako po si Romeo Mataak Jr. naghahatid ng pinakakomprehensibo at pinakahuling balita para sa eleksyon 2019 dito po sa ating probinsya, dito po sa Marinduque. Magbabalik po kami, antabayanan po ang aming mga field reporter na nakakalat ngayon sa Marinduque.
Kaya si mama.